Kaisa na tayo, mamaw. Ayun, sa kabila. Dapat ito. Guys, nakaisa na tayong mamaw. Ayan. Kanina nakawala isa. Ayan, nakasakote tayo sa mamaw. Puno na naman yung lalagyan natin. <laughs> Next batch na tayo, puno na naman. Siyempre, Brad JJ, pagka ano, sungkit lang ng sungkit. Sungkit lang ng sungkit, Bro JJ. Ayan, nabuhayan na naman si Bro JJ. Eh, pag-contest na siya sa atin, no? <laughs> Tapaparayan. <laughs> Baka magkabasag yung mga ano dyan, yung mga pinggan, ha? Eh, na ano pa naman to, ha? Mahaba pa naman tong season ng tilapia na to, no? Okay pa yung tubig, ha? Medyo bumabaw lang yung level, no? Pero yun, so far yung kagatan di pa rin nagbabago. Still ganun pa rin, no? So marami kaming pawalang malalaki. Mga taranta na si Paring Vic na sa pag-uwi para makabalik agad. Sungkit lang na sungkit, Bro JJ. Katangay lang buririt, Jay. Sungkit lang ng sungkit, Bro JJ. Isa. Ay, small. Release yung maliliit, Bro JJ. Sungkit lang ng sungkit, Bro J. Ay, huwag kayong kukuha ng maliliit, guys. Huwag niyong pinapanay-panay, Jay. Jay!
Sometimes it hurts a little, but
Siyempre, malalaki tayo, Joe. Pataklo. Ay, small na roho. Wala ka na.
Small. Isa siyang pitus. Ayaw pang lumapit sa akin, pitus ka. Go to your mama. Your pitus pa. Di bali matatakaw, Jay, basta tau huli, Jay. Ay, roho na naman. Kuno nga ba, kaya makulit sa pamain eh. Roho na sino na naman eh. Jay, sabay-sabay na. Sige, go, go, go. Sumabit ka pa dyan sa ilalim. Alis ka dyan. Basta taw. Harvest to the max. Pawalan mga roho na yan. Maragul ya wari kayat, Jay. <laughs> Jay, maragul ya kayat, Jay. Maragul sa kayat, Jay. Harvest lang ng harvest, Jay. May shember, shember. Ah, magandang kagat to, bro JJ. Itong nasa taw-taw ko, Jay, oh. Bang! Tana, Jay. Roho yata, Jay. Tilapia ang mata mo.
Ano sa Amerika, eh?
Alam yung kuririt, no, Jay? Ano yung ating bingwit na isa? Ay, rito.
Ayun pa, oh, tatangay ko. Dito mo.
Lang. Ano natin ang ating dulo. Come to Papa. Nananangay pa ng pamingwit, oh, bro. Sungkit lang ng sungkit, bro JJ. Ay, nakawala pa. Ay. It's a roho na naman to, guys. Balik kayo ng balik. Go home nga kayo. Ay, itmol.
Yan na, bro, bro, bro. Patalikod. Mahal siya sa katawan. Wall siya. Palakihin muna natin sila. Ano naman, bro, JJ. Nakatakas pa yun. Ang lakas nun. Ay, double kill. Ang ganda-ganda yung kagat ng roho. Ah, tilapia. <laughs> Ganda-ganda yung kagat na yun eh. Ah, size. Ah, gilid-gilid lang, bro JJ. Sungkit lang ng sungkit. Ito, Papa Ryan, di na kailangan ng basbas. Maisda talaga. <laughs> Lahat, walang uwin luhaan. Lay, naku, wala yung malaki yun. Sayang, Papa JJ. Mamaw yung napakagat ko na yan. Kawala yung mamaw. Sayang yung mamaw. Malumanay lang kagat na malalaki, bro JJ. Ganyan lang, oh. Bang. Malumanay lang siya, hindi yung pasakdo-sakdo. <laughs> Sungkit na, Papa Ryan. At malumanay lang ang kagat, Papa JJ. Maganda-gandang size na. Pero pag sakdo-sakdo, Papa JJ, siguradong itmol lang. Ah, untol-untol lang. Ay, nasa ilalim siya. Imol. Pauntol-untol lang. Malumanay yung kagat, Papa JJ, siguradong mamaw. Tayo, yung pesa ko. Tinangay pa, mamaw to, guys. Kamamaw na rin tayong isa. Ay, isa ko pa. Eh, nalaglag pa. Kaisa na tayo, mamaw. Ayun, sa kabila. Sa putikan.
Guys, nakaisa na tayong mamaw. Ayan. Kanina nakawala isa. Ayan, nakasakote tayo isang mamaw. Puno na naman yung lalagyan natin. <laughs> Next batch na tayo, puno na naman. Guys, isang tipan ng layo ng mga pamingwit natin, no? Ay, roho ka na naman. Makulit na mga rohos. Ito lang si Papa Vic. Papawalan natin kayo. Malaki kasi ito ng todo, no? Hanggang 5 kilos. Yung mga paramdam ng sabay-sabay. Sa banayad lang ang kagat, siguradong malaki. Kuhan pa yung isa. Ay! Mamaw nga. Mamaw nga. Pangalawa, eh, nakatakas. Katakas ang mamaw na isa. Wala daw antok na Bro JJ pag malalaki. Ay, mall. Nawawala ba antok, Bro JJ? Ay, wala na naman. Science. Laki na. Dumadami ang pawala. Paraya, marami ka pa nga abot. Huwag ka mag-alala. Unlimited yung isda, no? Ano, kapanahon na yung kain nila, no? Lalo na pag huminto na yan sa mga damo-damo. Mas mapapagod ka ng gusto. <laughs> Nakakapagod pa parayan. Ganda nung hatak niya na yun. Pinapuruhan niya na. Nadaplisan lang siya. Buti di nasaktan. Balikan mo. Ay, malaki na naman yun, guys. Binalikan niya nga. Hindi napuruhan ng gusto. Another fla-fla na nakawala. Muulan ng pakawala. Tatlo na yung mga fla-fla natin na papawalan, no? Ay, bali pang-apat yung isa kanina. Sayang, isa pala yung naaahon natin pla-pla. Kalamitan na ahon na yung mga pla-pla kahin. Uy, sayang. Ang ganda ng mga kagatan na yon. Hindi na pupuruhan. Ilan ang pawala mong mamaw kahapon, Papa JJ? Pra JJ, ilan yung pawala mong mga mamaw?
Hindi ko na mabilang.
<laughs> Kahapon, 10, natataranta siya sa pagbabalita. Sumabit, Pra JJ. Wait lang, Pra JJ.
Mga ganitong banayad, ang masarap. Bang! Pinapuruhan. Ganda yung ganong kagatan, ha? Panalulunok lang. Roho na. Ay, tilap. Roho nga. Another roho na naman palang makulit. Na naman si Paring Vic. Kulit na roho pala. Ah, naman si Paring Vic, pawalan natin. <laughs> Magagalit yung pag napanood tayo. Sa malumanay yung kagat, Papa JJ. Ay, nalaglag pa. Sa malumanay yung kagat, Papa JJ. May naligaw ba ng arroyo, Papa JJ? Ah, kana ng arroyo. Isa. Kana ng arroyo si Papa JJ. Ah, sa malumanay lang, Papa JJ. Pa si Lolo. Yan ang sarap sa fishing na mga katoto, yung passion mo, lilipas yung oras mo, makakahuli ka ng isda, makakapagbahagi ka pa, no? Libre ulam ka na, tablets lang, nasa paligid lang yung mga yan, walang <laughs> unlimited. Kaganito, magdadalawang cooler na huli natin, marami na tayong mababahagian. First batch, binahagi na natin kay Paring Vic, no? Ganito yung hulihan, kahit araw-araw ka mag-birthday, meron kang panghanda. <laughs> Kasama na yung bisita mo, hindi ka na pupunta. <laughs> Under tangay na naman ng bingwit. Kuna mo na yung Jay. Ang tutong ngayon, Jay. Tutong. Sungkitin ang sungkitin. Pula, pula. Come to Papa. Pula. Ganda-ganda hatak nito isa na to. Ito. Nakalubok na. Ay, mali lang. Kala ko masyadong malaki. Dalawa pala guys, kaya malikot. Ano natin yung roho. Tilapia sa atin. Yan, sabay tayo, Papa JJ. Singit-singit na naman itong mga roho na to. Pasalamat kayo, wala si Paring Vic. Nandiyan lang si Mikeo kay Paring Vic. Walang tigil ang lubay, Papa Ryan.
Ganito lang kagat ito isa na to. Pasuba. Ay na, sabi ko na maganda yung kagat. Sa tilapia. Uy, come to papa. Kagaling yung mga kagatan, magandang size. Talagang ayaw tayong tantanan, walang pahingahan, guys. Walang pahingahan, Papa Ryan. <laughs> Oh, maganda kagat na naman ito, Bro JJ. Malumanay na naman, Bro JJ. Ay, it's a rohu pala. Buenas talaga kayo mga rohu, kaya wala si Pareng Vic. Kukulit talaga itong mga rohu na to. Wala kasi si Pareng Vic eh. Kaya <laughs> sumasama lang mga rohong. Papawalan din kita, huwag ka na magwala. Good size to. Ay, roho na naman ata. Oo nga, roho na naman. Grabe, swerte ninyo. Wala si Pareng Vic. <laughs> Ah, tilapia ata isa. Ay. Relax, relax, kalma, kalma. Pero ayaw magpa-relax ng mga isda. Patuloy pa rin sila. Ayan na naman. Kunin pa eh. Nasumingit mga roho. Naku po, roho na naman. Another paligtas na naman kay Pareng Vic. Galit talaga yung pag nakita niyo gaano karami roho pinapawalan natin. Back to your mama. Wala isa. Huli ng ating tawtaw. Uy, sumabit pa. Sumabit, guys. Maraming salamat sa sponsor natin bulate, no? Si Bro JJ, no? Talagang ready ready si Bro JJ. Isang 40 liters <laughs> na tebolat yung dala. Bro JJ, pang ano na ba yan? Pantanghalian na pati yung tebolat. <laughs> Kaya tayo, limited lang yung nakuha natin. Hindi natin napaghandaan na ganito kabilis yung magiging kainan. Kasi kadaming mga rohong maliliit, no? Mga worth 1 kilo to, maiahon natin. Magpupuno na lang tayo ng cooler, kaya isang bingwit na lang yung hulihin natin, ay gagamitin natin, guys. Kapit na mapuno yung ating cooler, no? Isang bingwit na lang muna, sa taw-taw na lang. Yan, tanggal floater na tayo para mas mabilis, no? Tal, single lang naman ang gamit natin pamingwit. Mas ramdam natin yung kainan dito.
Ito, good size na to. Ay, sumasabit ka pa. Come to Papa. Sumasabit ng sumasabit. Sa Brad JJ, no? Tulungan na natin manghuli. Huli ni Bro JJ, boundary na rin.
Ayun na po, boundary na sila.
Boundary na si Bro JJ. Ano masasabi mo, Bro JJ?
Salamat po sa mga talapyang sirena.
<laughs> Okay guys, sulit na rin tong second batch ng huli natin, no? Tulungan muna tayo si Brad JJ. Okay, sapat na rin naman yung huli natin, no? Almost kulang dalawang cooler yung huli natin. Tulungan na muna natin si Brad JJ. At maraming salamat po sa patuloy nyo nga pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? Tutulungan lang muna po natin si Bro JJ na manghuli ng kanyang karagdagan, no? So hanggang dito na lang muna po tayo sa ating fishing adventure sa araw na to at kita-kita po tayo muli sa susunod pa po nating fishing adventure. Hanggang sa muli po, paalam muna sa ngayon.